Umalma ang Philippine Ports Authority sa pahayag ng Department of Agriculture na congested ang mga pantalan kaya mabagal ang paglabas sa mga imported na bigas. Pero aminado naman ng PPA na may ilang consignee na nag-hoard umano ng bigas sa mga daungan habang naghihintay na tumaas ang presyo nito sa merkado. Si Clazel Pardilla sa report.
Ang mabagal na pagbaba ng presyo ng bigas, isa raw sa mga dahilan, sabi ng Department of Agriculture.
There's port congestion. Then there's delay in port congestion. Unloading is slow.
Pinalagan niya ng Philippine Ports Authority.
Wala po tayong port congestion, ano? Matagal na panahon na po na wala tayong port congestion.
70% lamang aniya ang utilization rate sa Manila International Container Port at Manila South Harbor. Pero aminado ang PPA na may 888 container sa mga pantalan na naglalaman ng halos kalahating milyong sako ng bigas. Katumbas yan nangaabot sa 24 na milyong kilo ng imported rice. Karamihan umano rito, bayad na ang buwis at taripa. Pero sinasadya umano ng ilang consignee na ipitin at huwag ilabas.
Maaari mo nang matawag na hoarding ito, no? Dahil naiba lang yung lokasyon. Meron po tayo dito mga containers na mahigit halos isang buwan na pong nakatenga dito na hindi nilalabas. At meron din po na iba pa. Meron po isa dito, 275 days na po na for release eh hindi po nilalabas. Karamihan po dito sa mga consignees po na ito ay naghihintay lamang po na tumaas ang presyo ng bigas sa merkado bago po nila ilabas.
Libre ang unang 5 araw ng container sa PPA. 700 pesos ang singil kapag lumagpas. 5,000 pesos ang multa kung susobra sa 10 araw.
Pinagtsatsaga ang iwan dito sa loob ng pantalan kaysa ilabas na. Kasi po, mas mura pa rin po talaga kahit na merong sinising na storage fee, ay mas mura pa rin po na magbayad ng storage dito sa loob ng pantalan kaysa po dalhin nila sa kanilang pribadong warehouse.
Para mapuwersang ilabas ang mga kargamento, plano ng PPA na doblehin ang multa sa mga shipment na may lamang bigas na mabibigong alisin ang kanilang container 5 araw matapos makumpleto ang kanilang mga dokumento. Ilalabas din ang pangalan ng mga consignee na nag-overstay na ang shipment. Nakipag-ugnayan na ang PPA sa Agriculture Department.
Siguro po sa mga susunod na panahon, kapag sila po ay nagbigay ng permit to import, dapat po i-require na din siguro nila yung pong mga consignees na i-pull out na po the moment ma-release po ng customs, ma-clear ng po customs, dapat po within 5 days at a maximum para yan po ay maibahagi na po sa merkado at nang mag-stabilize po at bumaba ang presyo po ng bigas.
Sa isang pahayag, nagpasalamat si Secretary Tiu Laurel Jr. sa mabilis na pagbibigay ng impormasyon ng PPA.
Kinikilala niya ng ahensya ang potensyal na isyu ng hoarding ng mga imported na bigas sa pantalan sa Maynila. Hinihikayat ng D.A ang PPA na pabilisin ang paggalaw ng mga nakaimbak na bigas sa daungan para mapataas ang supply ng bigas at mapababa ang presyo. Ang pagkaantalaan niya ng paglalabas ng imported na bigas ay nagdudulot ng pag-aalala sa food security. Clazel Pardilla para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.